Good morning mga kamami! Pagluluto uli ang ating gagawin kasi may bisita ang aking anak kaya pagluluto uli ang aking ipapakita sa inyo ngayong araw na ito. Ang aking lulutuin ngayon mga kamami, Mongolian at garlic butter crab. Yan po. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ang proseso ng mga lulutuin ko. Ayan na po sila, nakalatag na po sila. Dumating na po ang aking asawa na namalengke. Biglaan po ang kanyang pamamalengke dahil biglang may bisita ang aking anak. Same, siya pa rin ang tagahugas. Oh, ako nagbibideo dyan, kaya siya maghuhugas. Togi po yan mga kamami. Munggo na ibinabad nila. Ayan naman ang carrots. Anak ko naman ang pinaghugas ko dyan para hindi naman puro tatay niya. Para matuto din sila kung paano magluto. Pinahugas ko naman uli sa asawa ko yung crab para malinisan na. Para sabay-sabay maigayak ang aking iluluto. Pagkatapos naman niya mahugasan ng crab ng aking asawa, ipinagayak ko naman sa aking anak ang mga rekado. Ang una niyang ginayak ay sibuyas. Mm. Sabi ko, kala ko hindi niya alam magayak. Marunong naman pala. Kaya lang, tayo mga nanay, ang inuuna natin pinupukpok ay bawang. Ang aking anak ay sibuyas ang kanyang inunang hiniwa. Oh, diba mga mami, baligtad siya. Sa bagay, pare-pareho naman. Lalabas at lalabas kung ano pa rin ang rekado. Oh, di ba mga mami? Ayan, sa bawang na siya, nahuli siya sa bawang. Hmm, hindi ko siya tinuturuan dyan, marunong naman pala siya. Akala ko, hindi niya alam. Uy, pukpok-pukpok na rin siya dyan mga mami. Oh, mabilis din. Oh, tumitilapon pa. Yayabang pa siya sa akin dyan na marunong daw siya. Hmm, balat-balat, balat-balat. Mabilis din siya dyan mga mami. Oh, marami siyang iginayak na bawang, isang puso. Sabi ko, ba't napakarami? Kasi daw garlic butter crab ang lulutuin kaya maraming bawang. Oo nga naman, doon ako mali. Ayan, oh, di ba? Sa tingin ko, mas magaling pa nga siya magtadtad sa akin ng bawang dyan, mga kamami eh. O may pagganong-ganon pa siya eh. Ako, pukpok-pukpok lang. O, sinasamahan pa niya ako ng pag-aarte dyan. Nako, may pakindat-kindat pa nga sa akin dyan, anak ko eh. Ako'y natutuwa. Marunong naman pala, hindi ko naman pala kailangan isa-isahin pa ako. Ano yung pagsusunod-surin na rekado. Pagkatapos naman niya i-prepare ang mga sibuyas, bawang, sinabi ko naman sa kanya, igayak na rin niya ang repolyo. Ayan. Tinuro ko naman sa kanya kung anong size ang paghihiwa ng repolyo. Kasi hindi basta-basta, hihiwain lang. Kasi siyempre paraan din yun kung ano ang recipe ng aking lulutuin. Ayan o mga kamami. Oh, ang galing naman palang turuan eh. Isa lang beses, hindi ko na inuulit. Mm. Diba mga kamami? Ayos. Oh, sa susunod siya na magluluto. Oh, tapos sinabi ko sa kanya, carrots din. Ganyan din ang hiwa. Kasi hindi pwedeng malalaki, nipisan lang. Kasi baka mas matigas pa sa repolyo. Kailangan manipis lang at medyo matagal lumambot ang carrots. O, di ba mga mami?
O, nipis-nipis lang. Sa susunod na pagluluto, sila na. Bawat vlog at channel video, alam niya na tiyak kung ano yung mga niluluto ko. Kaya ayaw niya mag-video sa akin kasi daw tiyak sa susunod, siya na raw ang paglulutuin ko. Okay nga yun eh, di ba mga mami? O ayan, nagpapalit na sa akin mga kamami. Ako na yan, naghihiwa ng green paper with red paper. Di ba? Mm. Siya na raw ang magbibideo at ako naman na magtuloy. Eh di okay, kako naman, ayan. Natapos nang iset up lahat ang mga gagamitin ko sa Mongolian at butter crab. Yan, di ba mga kamami? O, ako na yan. Hulog ako ng um, star margarine dahil walang butter, star margarine ang ginamit ko mga kamami. O, gusto ko lusaw na lusaw bago ko ilaglag ang rikado mga kamami. Ganyan lang. O, kailangan tulungan ng sandok para matunaw ka agad. Di ba mga kamami? Mm, hulog ko na dyan ang bawang. O yan, bawang naman. Siyempre, isasabay ko na rin ang sibuyas kasi ang sibuyas na puti ay matagal mamula. Kaya isinabay ko na rin kasi sariwa yan mga sibuyas na yan mga kamami. Ayan. Halu-haluin ko muna. Siyempre, may paarte-arte pa kunwari. Yan, ihuhulog ko naman na dyan ang crab mga kamami. Yan po ang pamamaraan ko ng pagluluto ng garlic butter crab. Siyempre, o, haluin ng konti. Ayan mga kamami, pagkatapos kong halu-haluin dyan, siyempre, ang isusunod ko na ay ang mga seasoning. Yan mga kamami, o, lalagyan ko na dyan ng paminta. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang paminta at pampasarap. Siyempre, ang magic sarap. Mm, baka naman magic sarap. Siyempre, ang oyster sauce na pampalasa niyang butter, ay, ano, garlic butter crab. Oh, hindi mawawala ang ketchup mga kamami. Pampasarap ng sabaw. Ako lang po yon sa aking pagluluto. Siya halo-halo ho uli mm, para magmix naman po ang mga rekado. O, di ba mga kamami? Saglit lang po lutuin yan. Hindi po matagal lutuin yan. O, syempre, ang pampasarap again, ang Sprite. Mm. Hindi ko man po yan. Tinayuan ko lang yan mga kamami. Napakasimple lang lutuin yan. Ilang minuto lang yan at luto na. O, ayan mga kamami, luto na siya. Hindi naman pwedeng matagal sa kalan masyado rin yan mga kamami. At yung aligi niyan ay mawawala. Siyempre, yun ang pinakamasarap sa mga crab na ganyan. Ang taba niyan, mami. Pagkatapos ko naman lutuin yan mga kamami, isusunod ko naman dyan ang Mongolian. O, naglagay na ako ng mantika. Diyan mga kamami. Hindi masyadong madami, yung tamang-tama lang para maganda naman sa gulay. Ayan, naglagay na ako ng bawang dyan. Same-same pa rin mga kamami. Kasunod dyan ang mahiwagang sibuyas na pampasarap. O ayan, nilagay ko na ang Mongolian mga mami. Yan eh, munggo na Binabad nila sa tubig para maging Mongolian. Yan ang isa sa rekado ng Mongolian mga kamami. Madali lang lutuin din dyan mga kamami. Oh. For the halo-halo lang. Saglit at mainit naman yung mantika. Nilagay ko na rin ang carrots para magpantay sila ng luto. O, di ba mga kamami? Lalagay na rin ako ng tofu dyan. Tokwa, isa yan sa rekado ng Mongolian mga kamami. Iprito po muna natin bago natin ilagay para mas maganda, crunchy siya, makunat. Yan. Isabay na po natin yan. Lalagyan ko na rin po dyan, mami, ng oyster. Yan po, nalagyan ko na rin po ng paminta yan, kaya lang hindi ko na rin po naipakita. Kasi siyempre, pangunahin pampalasa ang paminta dyan, mga kamami. Uh, dalawang beses na yan, mga kamami, oyster sauce ang rekado ko. O, hinalo ko na. So, ibig sabihin, madali na yan maluto. Kasi, pag ganyang gulay, mga cup lang ang luto, mga kamami. Ilalagay ko na rin dyan ang, ang red pepper, green pepper, at syempre, ang repolyo na rin, isusunod ko na rin. At napakadali pong lutuin yan, mga kamami. O, ilagay ko na. Marami yan, mga kamami. Pag nalanta, ay kukunti lang. Lalo ngayon, murang-mura ang repolyo. Kaya samantalahin natin ang paggamit ng repolyo. At pag namahal, eh mahirap na uling bumili. Ayan mga kamami, hinalo ko na. So, ibig sabihin, luto na. Mabilis lang pong lutuin yan. Minuto lang po ang pagluluto ng Mongolian. Kasi po, para hindi po siya ma-overcook. O, di ba mga kamami? Yan. O, sarap na. Malapit ko na siyang hanguin dyan. Inili- inihalo-halo ko lang. O, tapos yan, eh, luto na mga kamami. O, bukas na lang uli mga kamami. Itutuloy ang vlog ko na ito. Meron pa ho akong lulutuin. Kasi mahaba na po itong vlog ko na ito. Paki-like and share na rin po at paki-subscribe. O, see you mami bukas. Ipapakita ko uli ang katuloy ng aking mga niluluto.